Sa estado mo ngayon, kaya mo bang sabihin sa isang babae na kaya mo nang bumuhay ng pamilya?
Lawrence.
Uh, of course, um, sa estado ko ngayon, since um, I have a dream that I'm still chasing, um, sasabihin ko hindi. Pero um, syempre, kung yung girl or yung partner ko feels na despite na not reaching that goal pa for the meantime, and we both feel na kaya na naming pasukin yung ganong next level of relationship, then I would say yes. I think um, kahit anong ginagawa natin or anong circumstances natin, um, if uh, magtutulungan kayo ng partner mo, kaya nating uh, maabot kung ano man yung inaabot natin yun.
Thank you, Lawrence. A J.
Do you understand the question?
Yeah.
Konti.
Konti.
Yeah, um, the question was nice.
<laughs> That's
nice.
Can you can you translate? Can you
Yeah, sa estado mo yun. In your, in your situation now, in your state, yeah, as a human being, can you um, say, can you say to a girl that you are already capable of
Eh. Ano? Of what?
providing for a family?
Oh.
Yes.
Very well said.
<gasps>
<laughs>
Oh, I love the comment.
Can you provide for a family?
Uh, yes, but right now I'm currently playing basketball. I'm making a good earning from that, and I've invested in future stocks. So I've solidified my future and ours. So I am currently well, well off.
Oh, ang ganda ng sinabi. Oh, nagbabasketball sa daw sila. Pag nanananaw sila, tubig-tubig lang daw sila.
Oo. Oh.
Oo, ice tubig lang daw ang labanan nila.
<laughs> Oo, ice tubig lang.
Oo, tapos pag nag-aaway-away, minsan onse-onse lang daw ang laro nila.
Oo.
At ang pinakamala, nakapagpundar na daw sila ng Minola cooking oil.
<laughs> Ganda.
Ang galing! Oo.
Oo, iba si A J.
Oo.
And he's really confident, ha? Are you confident that you can really provide for a family?
Yeah.
Mm.
I am. I am confident while being in pursuit of my career, being a clinical psychologist. So I, I do believe so.
Oh.
Clinical psychologist, basketball, professional basketball player ka?
Football player.
Yes, po.
Professional basketball player. And at the same time, may mga nag-invest siya sa stocks.
Oh.
No.
Oo. Oh,
Wow.
He's well off.
Tignan mo, kaya pala lagi nasa stock room to.
<laughs> Bakit?
Na-investment siya sa stocks.
Oh.
Bongga. So,
Naku, baka mabubudol na naman ako dito, ha?
<laughs> baka mabudol. Nabudol ka ba ng ganyan dati?
Oo, yung tatay ng anak ko, si ex, he's half Dutch and half Filipino.
Oh.
So ito na naman tayo sa mga half-half.
Oh. Pumili ka ng one-fourth.
<laughs>
<laughs> So, kanino ang green flag, Rita?
Ah, si D, si, si Jimmy pa.
Wala pa.
Wala pa, di ba?
Si Jimmy pa.
Wala pa.
Mamaya ka pa mag-green flag.
Oo. <laughs>
Kay Jimmy pa pala tayo.
<laughs> Tinapos mo agad eh.
Kay Jimmy tayo. D J Jimmy.
<laughs> Si D J.
Favorite ni Kuya Ogie.
Siguro sa estado ng kasipagan ko ngayon, ah, basta sabi ko na kaya na. At syempre, lalo ko pa rin sisipagan dahil ako yung klase ng lalaki na gusto kong iparamdam sa partner ko, sa pamilya ko, yung magandang buhay. Tsaka yung, yung sila yung prinsesa. Ayun.
Oh.
Ang ganda rin nun ng basis niya, yung kasipagan niya.
Yes.
Hindi yung kung ano yung pundar niya ngayon. 'Di ba?
Mm. Kasi pag, kapag masipag ang tao,
Very tough.
True.
Oo ah.
kikita.
Pero maganda rin naman yung manaipundar na sa maaga pa lang, di ba?
Tama din.
Kasi yung
Oo.
Kasi syempre sa ngayon,
kasi kasi kung masipag ka, ba't wala ka napundar ngayon?
Oo.
Di ba? Pero may napundar naman na siya ngayon, pero masipag talaga siya.
Sino pipili?
oo, matagal na kasing panahon ako yung laging nag-aalaga.
Oo.
Gusto ko ako naman yung aalagaan.
Ayun! It's time.
Huwag kang mag-alala.
Mm.
Diba?
May kilala akong caregiver.
Oo.
<laughs> So, nakapagsalita na silang tatlo. Kanino ibibigay ang green flag?
But can I ask for help? Wow.
Oh, yes.
Brother, who do you think?
Ah, okay naman yung mga sagot nila.
Mm.
Parang yung sincerity nandun. Pero mas gusto ko yung sagot ni number one. Kasi pag masipag ka talaga, kasi pag nandyan na yan eh. Kumbaga, ba meron pa nagkaanak kayo, sabi mo hindi pa tayo ready. Pero pag nandyan na yan, so gagagawa ka talaga ng paraan para maiahon yung family mo.
Mm. So,
So, I think si number one talagang sabi niya masipag siya. Totoo ba? <laughs> Ayun. So, ayun.
si Juan.
So, si number one.
Si Juan. So, sang-ayon ka ba? Humingi ka ng tulong sa kuya mo, sinabi niya one, susundin mo ba yon o may iba kang trip?
Mm.
Rita, kanino ang huling green flag?
Sino sa inyo? Ba't parang ang daming three? Pwedeng hiyaw na lang. Sino sa three?
O hindi para gawin mong piyesta to, Rita.
Ba't parang takot sila?
Huwag kang ano.
<laughs>
<laughs> Huwag kang
Ibase mo sa...
Wala!
umi-stage show.
Ibase mo dun sa mga sinulat mo dyan.
Oh.
Oo.
Bal- base sa si... Hindi na nga umabot. Nakalagay lang dito, singing D Js, wheels on the bus eh. <laughs>
So, one, two, or three. Jimmy Lawrence or A J?
Ikaw. <laughs>
Lahat sila okay, to be fair.
Okay, um, hmm, hirap.
Dali, wala na tayong oras, kay.
Ay, sorry po. Okay, sige, this time siguro susundin ko naman yung kapatid ko.
Oh. So, si
I choose number one.
D J Jimmy, congratulations! Ikaw ang napili ni Rita.
Yes.